Hello, madlang people, mabuhay! What's up, mga kainang? Today ay bumalik kami sa pagiging nineties ng kaunti.
Wow.
Nanguha kami ng Seafoods Tagalog sa Laguna Lake related sa mga bata noon. Hindi kagaya ngayon. Okay, alright, let's go!
Ah, dalawa.
Maliliit naman yan. Uy. Yung malalaki dapat. Ayan. Pili mo malalaki.
Ganito ba?
Oo, ayan, ayan, ganyan. Ano makakain yung maliliit na ganyan po laman niya?
Ano pa gagawin natin? Inuwan.
Oo.
Alis nga. Nakasabi niya, apakarte ng mga nakaano po.
<laughs> Susuko kayo.
Ang kalabaw.
Uy, biya. Putang na biya.
Saan ba nahuli din?
Sumiksik sa paa.
Ha?
Ano yun?
Oh.
Oy, biya.
Biya.
Pa, master talaga.
Pakita mo.
Iyon eh.
Oh.
Nakatagilid eh.
Nahuli pa.
Nahuli po.
Ayun ang masarap na tatuli. Tatuli.
Ah! Patseretso.
Lalagay ba ito?
Oh, hindi, lagyan mo. Ito, yan ang lagyan mo. Uy, gusto ko na malalaki. Patong, patong.
Alright!
<laughs> Kanin ba? Oh.
Alright!
Po! Patseretso!
Sulib, sulib. Danay. Alright.
Tawag sa ganyan.
Sulib.
Hindi may tawag.
Uy! Po. Oh! Oy! Oy!
To.
Oh!
Baka yung makalimutan na.
Yun! Pang! Puro kayabang.
Hmm.
Uwi
Buwan na.
Kita na.
Ano ba yung nakakapaba rin yan?
One eternity later. Hayo na nga at aming hinugasan na ang humigit kumulang isang toneladang seafoods Tagalog. Amin nga palang nilasin yung mga yan para masuka sa loob ng isang araw. Tapos ay hayo, nagsimula na magpaapoy si Pinuno at nilagay na rin ng kawali at saka nagpakulo na kami ng mainit na tubig. Sisimulan na natin pakuluan ng bawat isa hanggang sa bumuka. Ay inong, nagpalit pa nga kami ng kawali at hindi magkakasya. Kailangan ng mas malaki para mas maigi ang buka. At inabot pa nga kami ng ulan giliw. Tapos ay hayun, aming sisimulan na ang paggagayat ng mga rekado.
Wow.
Yun, at kumulo na nga at sumungaw na ang mga perlas. Sabi ng iba rito sa amin ay hindi raw ito kinakain.
Wow.
Ay walang ganyon-ganyon sa amin. Basta't yan ay aming lulutuin. At sa kabilang banda ay nagpaapoy na rin si Chef Boy at sisimula na ang pagpapainit ng mantika. Uunahin na natin igisa ang luya hanggang sa mamula ay susunod na natin ang bawang tapos ay sibuyas. Right. Tapos ayan, gura-gurain mo na, insan. Gurain mo hanggat gusto mo. At dahil hindi lumambot ang shell ay aming tinanggal na laang ang mga laman ng sulib at paros.
Wow.
Tapos ay balik na tayo rito sa pagigisa. Ating ilalagay na ang one hundred thousand pirasong tuliya. Yan, gura-gura lang ulit. Tapos ilalagay na natin yan ng konting patis, pampalasa. Tapos ay balik ulit tayo rito. Tatanggalin na natin yan ng mga bituka. Gagawin natin yang bopis. Tapos ayan, sisimulan na natin ng mga rekado para riyan.
Wow.
Yan, carrots, tapos labanos, tsaka itong mga bell pepper. Sa kabilang panig, balik ulit tayo at lalagyan na natin ng distilled water o mga tuliya. Tapos ayun, sabay na rin ng paminta, tsaka mga siling haba. Tapos ay ilalagay na rin pala natin ng malunggay para kumatas. At dahil kami magpapagatas, inang!
Wow.
Tapos yun, nilagay na rin pala ang mga asin, tapos ayan nga pala ang mga rekadong ginayat. Kaya nataming tinartar na rin ang mga nakuhang laman. Nung maluto rin pala ang tuliya, ay titikman na yan ni Chef Boy Indoy. Nakaw, maalat yata.
Yan, at sisimulan na rin natin maggisa para sa ating bopis.
Wow.
Ayan, bawang, tapos ay sibuyas, tsaka ang kamatis. Na walang kasing tamis. Tapos ayun, gura-gura lang ulit. Nung lumabas ang kaluluwa ay aming nailagay na rin yan ah. Tapos halo-halo lang ulit. Pagkatapos ay lalagyan na rin natin yan ng vinegar powder. Aming naisabay na rin ng labanos at saka carrots. Tapos ayan, lalagyan na rin ng annatto powder. At halo-halo lang ulit. Nung kumulo ng kaunti ay nilagyan na namin yan ng paminta at saka ng jowa mo. Tapos yan, gura-gura lang ulit. Gura-gura, sobra na gura-gura. Lalagay na rin natin ang iba pang rekado. Ayan, ang bell pepper, tapos ay sibuyas, sili, pampanghang, tapos yun, may pa-chili oil pa.
Wow.
Yan na, oh, ay naluto na. Inang! Napakasarap.
Kumugulo.
Kumaguloy!
Iyon na nga, at kumuha na ng rahon ng saging si Pinuno sa kapitbahay. Sisimulan na natin ang paghahayin. Siya, at ating silipin at baka natatakam-takam rin kayo riyan. Minsan laang tayo matikim niyan. Ay siya, pahain!
Pare, subo.
Iyo. Iyo. Ayun na.
Pulutan eh.
Ay.
Yabul.
Ah, eh.
Tira, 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 tira. Ra, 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 ra.
Yun, at may mabisang panghimagas pa nga si Pinuno. Napakasarap niyan, tira-tira.
Oh, wala. Ito, oh. Hmm, ngayon mo.
At nagbasagan pa nga ng tuliya, mga bata. Yo, see you on our next pangse.
Yeah. Oh.